Ayan, good morning. Ayan ang aming almusal. Isang masusunog na tuyo. Ayan, ang sobrang lakas ng kalan namin eh. High pressure po kasi yan. And then, magsasangag kami ng kanin. Ayan, bagay na bagay. Mm, sarap ng aming almusal. Thank you, Lord. Ayan. Ayan, good morning. Dami namin kanin, kaya sag na lang. Yan, pritong toasted na tuyo at ang kapartner, ayan, noodles and ang sinangag at ang tuyo na walang kamatayan. Mapaumaga, tanghali, gabi, all-time favorite namin ang tuyo. Good morning! Thank you for watching. Bye! Love you all!